Hi everyone! Uh, kumusta kayong lahat? And welcome back again to my channel. Hello! My name is Oinky! Ayan, ito ang aking teddy bear na si Oinky na niregalo ko sa aking wife nung uh, mag-G F, mag-boyfriend pa lang kami sa Qatar. So, dyan ka muna sa tabi. Okay, uh, nakaka-alarma yung mga balita at nag, mga nagsishare. Asan na ba yung ano ko? Cellphone? So, nawawala yung cellphone. Okay, balik tayo. Um, nakaka-alarma yung mga balita na lumalabas ngayon, which is ang daming mga batang nawawala na sinishare sa iba't ibang Facebook page, uh, dito sa uh, social media, sa Facebook. At talagang nakaka-alarma nung nabali, I think nabalita ata ito yung isang uh, batang babae. I think the name was uh, Rachel. So, na sa Taytay. At uh, marami akong nakitang post na galing din Taytay, yung mga nawawalang bata. At uh, parang isang uh, city lang or uh, isang uh, probinsya lang. And then, um, yun, dami nakishare, lumalabas sa mga newsfeed ko. Ako bilang isang uh, um, social media um, motivational, uh, motivational speaker and uh, nagsishare din ng mga content, ay uh, sinishare ko yan. Uh, it's a malaking tulong na kaya kasi yan yung i-share natin yung mga post ng mga nawawalang tao. Malay natin yung mga makakita nun is uh, makikita, makita nila at mamukhaan nila uh, yung mga bata na yun. Okay? So, wag tayong mahiyang uh, mag-share ng mga photos uh, sa ating newsfeed, sa ating wall, para makatulong tayo sa ganung paraan, hindi man financially or hindi man uh, physically na nandun tayo, ay makakatulong tayo para mahanap nila yung mga ganyang Uh, pangyayari, yung mga nawawalang bata, especially mga bata. Nakakaawa kasi wala pang muwang sa mundo, uh, wala pa silang um, alam sa, sa buhay, at uh, ayan, uh, nakakaawa kasi yung, yun, yung batang babae, nabalita ito sa mainstream media na uh, ginahasa at pinatay. So, nalulungkot ako dahil ako may mga anak din ako, um, may mga anak akong babae, tatlong babae, isang lalaki. Uh, ayan, may baby pa at uh, mga uh, teenager. So nakakalungkot, 'di ba, na hahantong sa ganon yung uh, isang bata na walang kamuwang-muwang at sana may pangarap pa sa buhay at uh, gagawin gagawan lang ng masama ng mga taong walang uh, kaluluwa. Okay? So yun lang ang para sa akin. Sana matulungan natin na uh, huwag tayong mahiyang mag-share ng mga posts ng uh, dito sa social media, share natin para kahit sa ganung paraan ay makatulong tayo na makita at uh, magkaroon ng lead yung mga ginagawang investigasyon sa mga ganitong kaso. Okay?
At uh, maraming maraming salamat sa inyo sa palaging suporta. Um, road to five thousand subscriber tayo. Patuloy pa rin tayo na mag-share ng ating mga uh, motivational reels, uh, shorts, um, vlogs, and uh, music also. And then, uh, kung ano-ano pa, uh, vlog and uh, reaction video sa mga nangyayari dito sa uh, Pilipinas at sa buong mundo. Okay? So, thank you, thank you so much. At sana palagi kayo nandyan at supportahan niyo palagi ang channel natin. And para makapag, uh, ma-improve pa natin kung ano yung mga pwede natin i-share in the future. Okay? Thank you, thank you so much. And uh, have a great day.